Mga kaibigan, ang hirap ng kalagayan ngayon sa lugar dito sa amin. Swerte kung mabigyan ka ng one bar. Yung signal dito sa yung net dito, hindi ko alam kung saan na, nasaan napunta. Walang internet dito, nag-alboroto yung bunso ko. Kaya ginawa lang namin paraan. May mga trabaho ko kasi yun, na nire-report ba. O forward niya dun sa trabaho niya. Eh, nandito kami sa Medina, Misamis Oriental, sa Mindanao. Taga rito ako sa Buyogon, sa Barrio Duca. Sityo, sityo lang kasi itong Buyogon eh, ang Barrio Duca. So, kita mo naman yung paligid ko. Mga sangkay, sagingan, kakahuyan. Yung upload ko. Pero doon sa tabing dagat, ang, ang lakas ng signal doon. Pero dito sa amin, ano lang to eh, mga two hundred meters lang ito yata eh. Mga two hundred meters lang to. Mula rito sa bahay hanggang doon sa dagat. Dito wala nang signal. Ibang klase ba? Eh puro kakahuyan eh. Kasagingan yung lugar dito pala. Napuno na ng ano, saging. Nawala na to noon yung mga saging eh. Bumalik yung mga saging sa mga puno. Yung, yun, yung antipulo na yan. Ang dami dito. Ayun pa oh. Yung matatayog na puno na yan. Ang dami. Wala na signal dito. Dito ko sa, ay, hindi naman matatawag na gubat to kasi malapit na sa dagat to eh. Pero masukal talaga. Masukal. Kaya hindi ako makapag-upload sa inyo. Medyo wala akong upload ngayon mga ilang araw. Baka sa sunod linggo na ito pag nasa bahay na ako sa Leyte. Hindi. Sabi nila rin nung pumunta ako dito, papunta pa lang kami, mahina nga yung internet. Anong hina? Wala talaga.
Tingnan nyo naman yan, oh. Kung gaano kasukal yan. Yun, oh. Masukal dito. Subukan natin doon sa may banda roon sa taas. Kung makakuha tayo ng signal. Tingnan-tingnan lang natin yung baka mayroong ano, cobra. Pero dito naman ako lumaki. Ni minsan hindi pa ako nakakita ng cobra dito. Tabi, tabi, tabi. Tabi po, tabi. Tabi, tabi. Ang lalaki ng puno dito mga idol. Oh. Ang tatayog ng mga puno dito. Oh. Kita mo naman kung gaano katayog yung puno. Ang dami ng puno na yan. Yung ganyan. Ang tawag dito yan, antipolo. Ang puno na yan. Nagbubunga yan mga idol ng parang kamyas. Maliit sa kamyas. Pag nahinog kulay itim. Ang napapakinabangan lang sa bunga nito, yung kanyang buto. Yung kasing laki ng buto ng mani. Kukuliktahin mo yun, maglalaglagan dito yun sa baba. Bibilad mo, tsaka isasangag. Yun ang gamit nito. Pati yung puno. Pero hindi na yata kila tatay yung puno na ito. Mukhang baka yung iba pumasok dito, pero yung sa karamihan lumabas eh, hindi kanila yan. Hindi ko na alam kung saan boundary ng kanilang lupa dito. twenty, twenty-four years bago ako nakabalik sa lugar na ito, mga sangkay. Dahil puno lansones mga sangkay. Karamihan lansones. Pero yung mga lansones na nandito no, nung umalis ako, wala na yata rito. Mga bago na ito nandito. Ah, walang signal dito mga sangkay. Mga kaibigan, walang signal dito. Kita nyo naman, oh. Masukal na masukal. Tapos marami yung puno ng lansones na nakikita ko. Oh, duyan-duyan pa doon si Tukmol, eh.
Yung dito na mula doon, may parang may nilagyan ng barbed wire doon. Yun yata yung hanggang doon yata yung lupa ng lolo ko. Hmm. Nandiyan yung mga nakatira, yung mga apo dyan na nagbahay. Ayan. Ito. Bahay ng kapatid kong babae yan. Yan naman yung bahay ng mama ko. Ayun. Sa likod. Kumbaga, sanay ka kagaya ko, sanay ako sa ano, meron akong wifi dun sa bahay. Mukhang medyo nag-a-adjust ako ngayon dito dahil walang signal. Pero kung umakyat ka siguro sa punong ito, palagay ko naman eh, siguradong may signal doon sa taas. Kasi ang nakatakip ng signal dito, ito yung mga sukal na yan. Yan. Kasi wala pa nga, mga two hundred meters lang yan, dagat na. Ang lakas doon eh. Sa tabing dagat, ang lakas eh. So ito, itong su-, kasukalan na ito ang nakasira sa signal dito. Kasi minsan naman, pag bukas mo, ang lakas, full bar. Full bar talaga. Pero yun lang yun, pag bukas mo. Unti-unti mo, mawawala yun. Bigla rin mawawala yun. Tapos babalik, one bar na lang. Parang tungaw na lang kasi laki na lang ng tungaw. Wala. Yun yung aking pakita ko lang sa iyo mga idol kung taga saan ako. Taga rito ako. Sa Buyugon, Medina, Misamis Oriental. Ang napangasawa ko kasi taga Carigara, Leyte. Waray-waray. Kaya doon na kami tumira. Pinasyalan ko lang yung mother ko kasi twenty-five years na kami hindi nagkita. Birthday niya ng ano. So, seventy-nine years old na siya. Yun ang aking pinunta dito. Uh, kita mo na kami, medyo matatandaan na eh. So yun mga idol. Di ba tayo makakapag-upload ngayon ng video kasi walang signal dito. Nandito ako sa masukal na parte ng daigdig.
Dito sa daigdig ng aking kung saan ako nagmula. Ang buong akala ko, hindi, baka pinasok na ng development ito. Yung pala, mas lalong sumukal. Pero doon sa tabing dagat mga idol, ano na, dati maraming bahay doon sa gilid ng dagat. Ngayon wala na. Puro na ano siya, resort. Ginawa na siyang paliguan. Karamihan paliguan na. Wala nang nakatirang bahay doon sa gilid ng dagat. May bayad na ang entrance doon mga idol. Pati yung payag-payag doon, yung kubo-kubo na ginawa, may bayad na lahat mga idol. May bayad video. Kumpara yung kumpara ko doon sa Leyte, may kamahalan mga idol. Dahil doon sa Leyte, isang daan okay na yon. Isang payag-payag, yung kubo-kubo ba na silungan ng mga naliligo. Mga isang daan lang yun, okay na yon. Dito two hundred mga idol, two fifty. May entrance fee pa. So may kamahalan, ano? May kamahalan yung kanilang sistema dito. Kasi medyo malapit sa parang ano, medyo medyo matao na, na mataong lugar na talaga. Update ko sa update ko lang sa inyo to mga idol kung saan ako sa panahon ito. <laughs> Nandito ako sa Mindanao mga idol. Sa masukal na parte ng Mindanao. Pero huwag kayong mag-alala mga idol, walang ano dito. Walang mga maligalig dito sa bundok. Kagaya ng ibang lugar na maraming maliligalig. Dito wala. Yun nga lang, baka isang linggo pa bago ako makapag-upload. Eh, ma-upload ko tong video na ito pagdating ko na sa Leyte. God bless inyo mga kaibigan. Ingat kayo lahat. Uh, salamat sa inyong suporta sa aking channel. Sa mga patuloy pang sumusuporta, maraming salamat sa inyo. Bye-bye.